Mami! Mami! Mami, alam ko nanonood ka. Wala na pong battery yung mic ko, Mami. Mami! Wala nang battery. Mami. Wala nang battery. Bumaba ka na, Ma. Thank you, PG! Pijong! Thank you. Ma, wala nang battery, Ma.
Manda, okay ka na.
Ma! Wala na akong battery yung mic ko.
Okay ka na sa live.
Bakit naman? Ba't naman? Guys, uy daw ako sabi ng nanay ko. Oo, ikaw daw kumanta ng kumanta. O, wag na tayong kumanta. Mag-thank you na lang tayo sa inyong lahat, ha? Wala na to, wala na to, wala na to, wala na to.
Sabi ko, hindi ka na lang kumanta ng kumanta.
Eh, mama, eh, ganun yung gusto mo eh. Kailangan magte-thank you pag ano eh. Diba? Ganun yung gusto mo, di ba? Magte-thank you kapag ano. Oh, wag tayo mag-thank you. Kanta na lang tayo. Ganun yung gusto ng nanay ko. Magkanta na lang tayo dito, guys. Huwag na tayo mag-thank you.
Tapusin mo yung kanta mo.
O, tapusin ko kanta ko, tapos tatandaan ko na lang pangalan nyo.